Pag kinagat ka, kagatin mo rin.
Hindi ang ano dyan. Kumuha ka ng isa tapos pilayan mo. Tapos sabi, al- tapos bigla mong alpasan. Eh, sige, pag kinagat niya ako. <laughs> Yan, yan. Tama na, dyan lang.
Ang daming ligha, ang putik.
Bilisan mo na!
Iyog mo na.
Huwag ka sa may bandang gilid, tanga, malutong lang ano yan. Yan, yan lang. Yan. Woo! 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 Oh, dami. Yan, yung baba. Latag eh.
Tayo.
<laughs> Dami idol, sawa. Oh. Sawa tayo kapupulot ngayon. Ipunin muna natin kaya kung gaano karami. No?
Has Kevin.
Ganyan na.
Ah, dami. Oh. Dami pa nakagat oh. Aray.
<laughs> Huwag mo yan, apakan naman eh. <laughs>
Ingat, iyog mo lang ha.